Hi guys. Naglakad ako papuntang Russia, Moscow Embassy. Galing akong simbahan, tapos yung kasama ko sa bahay, nandun na nag-aantay sa akin. Tinapos ko muna yung worship. Tapos malapit lang naman dito. Ano lang, mga 10 minutes lang ang lakad. Mabilis kang maglakad. 10 minutes lang. Siguro mga 15 minutes kung dahan-dahan. Kaya ito yung view. Ayun yung view. Ang highway. Ano tayo? Punta tayong subway. Ayan. Subway. Magano tayo? Malakad. Ano tayo? Punta tayo sa kabilang way. Kaya kailangan mag-subway tayo. Diba? Ayan. Yung may mga kasama ako sa church na ano, pupunta din, kaso lang, mag-ano sila, mag-taxi sila. Kaya hindi ako sumabay. Mayroon ding mga ibang kasama ko na pupunta mamaya pa. Kaya hindi na ako nag-antay. Kasi nag-antay yung kasama ko sa bahay doon. Pupunta na tayo. Malapit lang naman, mabilis lang. Samahan niyo ako guys. Makita ninyo ang Moscow Embassy, Russian Embassy. Philippine Embassy dito sa Moscow. Ayan yung building kanina, oh. Nasa taas. Diba nakita niyo? Ayan. Ito yung building kanina. Doon tayo galing sa tapat. Oh. Doon tayo galing. Doon ako galing na building. Yung church. Doon yung church building. Tumawid lang tayo guys. Tumawid sa kabila. Kaya, see you later guys. Ipakita ko sa inyo kung anong mga ganap doon sa ano, embassy. May mga program sila. Hindi ko alam kung ano. May mga presentation. Kaya mamaya mag-update tayo. Kaya see you later. Bye. And guys, malapit na tayo sa Philippine Embassy. Kunting kunting kimbot na lang. Ano na tayo? May Pilipina tayong nasa lubong. Ayan. Lapit na, konti na lang. Ayan oh. Yung may dalawang nakaitim na nakatayo. Ayan oh. Parakis yan. Sila ang nagagwardiya. Yan ang Philippine Embassy. Pasok tayo dyan. Yan ang mga security na mga parak dito. Pag may mga ganap ang Philippine Embassy, mga parak talaga ang magbabantay. <laughs> Yung mga takot ng parak. Hindi matatakot kasi embassy na to eh. Kaya, see you guys. Pasok tayo. Ayan ang parak ko.
See you later. Ayan, nakakuha ako, nagpalista ako para makakuha ng lunch. Hindi ka makakain kung wala ito. Ito ang ano, ito ang pambato para makakain ka. Ayan, maraming mga ano, mga ganap-ganap. Tapos na yata yung ano. Yan yung friend ko. Friend ko siya, kanina pa yan. Kaya yun, tapos na. Mamaya na. Ayan na, nakakuha na. Daming pagkain.
Oo, ilista mo yung pangalan niya na.
Sa ating lahat. Meron tayong mga bisita na ibang lahi. So, ang aawitin ko po ay parang chill-chill lang, parang kung tayo nasa video. Okay, so ipakita natin sa ibang lahi kung gaano kagaling kumanta ang mga Pilipino. Okay ba yon? Ayan. Okay, para po sa inyo lahat.
Nag-raffle ticket na. Antayin namin yung ticket ko.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Baka manalo tayo ng house and lot.
Sorry, 10. Eh, so paano yung bubunot po ulit tayo?
Ito yung number ko. Ano kaya yung, sana manalo. <laughs> May raffle ticket, guys. Pag kumuha ka ng ano, pagkain, ito ang kapalit.
Kasi yung ating first raffle,
Sana manalo tayo.
Parang nakita ko ito kanina.
What to say? Don't know what to do whenever you are near. Don't know what to say. My heart is falling in tears. When you pass by, I could fly. Oh, every minute, every second of the day, I dream of you in the most special way. You beside me all the time. Sa dito, akala niyo kayo na. Pero bandang huli, hindi pala. So, sana para po sa lahat ng mga pinaasa. Parang ang dami ah. Minsan, sabi mo sa akin,
Monetize man ko. Monetize. Ano ko'y kwarta pero di pa kakabuo.
Oo. Bigla na lang nagbago ang isip niya. Di ko akalain na ganun pala siya. Inaasa niya na ako.
Kinabitin ako. Oo, hindi ko na alam kung makakaya ko pa. Di bale na lang kaya.
Mga foreigner, maglaro sila.
Okay na. Are you ready now?
Ready.
Okay, ready. KFC. Ready? Sir, KFC.
Uwi, uwi na ang mga ano, mga lagan. Mga umpra, oh, dalang kay karga, oh. Okay, bye. Uwi na kami.